Yung first time ko lang makakita ng ganito sa Quiapo, maa-amaze ka talaga dahil para kang nanonood ng show sa kalye. Magugulat ka pa dahil sa sobrang daming experience sa ibang bansa, ay ultimo sa pagluluto, kamay lang ang gamit.
Sanay kayo, kinakamay nyo lang kahit mainit. Manhid na yung kamay.
<laughs> Kaya naman bago na naman itong food trip at pwedeng dayuhin sa may Quiapo. Ito ang Wakilah Arabian Delights na located lang sa may Elizondo Street, Quiapo, Manila.
Ano po yung ginagawa niya, sir?
Ito po para sa roti canai o paratha.
Wow. Gaano nyo na po katagal ginagawa yan, sir?
Ang pinakauna ko po noong 1996 pa po.
Dito rin po sa Pilipinas?
Hindi po, sa Malaysia, Sabah po.
Oh, wow. Di ba, sir, talagang kinakamay?
Opo, sa totoo, marami, bale apat na bansa na po ang aking napuntahan. Wala po talaga akong nakitang at gumagawa na gumamit talaga ng guwantes. Talaga, kinakamay po talaga.
Kasi mahirap eh, no? Sasabit po eh, di ba? Hindi ganyan ka pulido.
Gusto natin na mabilis, ganun talagang dapat gawin para mas manipis, mas masarap kasi.
Yung roti cheese.
Ilan, ilan?
Bigyan mo sa 11.
Ilan yung martabak cheese?
Sa number 10, nabibigyan ko.
Wow. Ano pong tawag dyan, sir?
Martabak cheese.
Magkano po yung ganyan, sir?
100 po.
Sanay kayo, kinakamay nyo lang kahit mainit, sir.
Yung isa lang, parang wala Oo, parang hindi ka.
Sanay na? Manhid na yung kamay.
<laughs> Maganda mo, ano, mas maaga kayo. Kasi sa totoo, sa gabi lang medyo maraming tao talaga. Kahit mismo mula sa ibang bayan, tulad ng Batangas, Pampanga, Cavite, Pasay, Dumadayo sila dito.
Dumadayo. Ang galing.
At roti lang talaga, kahit mga anim silang magkasama, kahit sabihin isang piraso lang, at least matikman man lang namin.
Ang galing naman. Wow, yun pala yun. Roti tissue. So guys, nandito tayo ngayon sa pinaka nag-viral na eatery dito sa Muslim Town, Quiapo. So ang mga in-order natin, Murtabak Overload, 135 pesos, roti tissue, 50 pesos lang. Tapos dito naman sa Nasi Goreng Pattaya, 149 pesos. Sa Murtabak naman na overload, ang laman niyan, cheese, chicken, veggies, at egg. Apat. Tapos itong roti tissue naman, panghimagas na. So, chocolate siya na nilagyan ng condensed milk at chocolate syrup, tsaka may mga chocolate-chocolate. So, sabi nila, ganito daw yung pagkain, uunahin sa pinaka-top. So, kailangan daw kainin na siya habang fresh.
Lasang manipis na pancake na apa. Good for sharing to. Pero kahit ikaw mag-isa lang, kayang-kaya mo ubusin kasi manipis lang eh. Ang nagustuhan ko dito, yung presentation niya. Simple lang yung lasa, pero ang ganda ng presentation. Pwedeng maging attraction ng mga turista. Kaya dinadayo sila. Okay, so nasa nasi goreng Pattaya naman tayo. Open na natin. Wow! Ayan siya, guys. Ayan. Nasi goreng Pattaya, 149 pesos lang. Para akong nasa either Singapore or Malaysia. Ganun yung vibe. Actually, guys, yung lasa naman nito, alam niyo yung simple, alam niyo yung ordinary, pero masarap. Yung murtabak naman ang itatry natin. Ooh, init! Ayan. So, yan ang laman niya. Anghang ng sauce. Pero yung sauce niya, lasang curry na maanghang. Basta strong yung lasa niya. Alam mong sobrang daming spices. Oh. Dito sa second bite ko, lasa ko na yung cheese. Yung melted cheese sa loob. Sarap. Para ka nasa ibang bansa. Kuhang-kuha yung lasa.